Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto na nga po ni Trae Young na mai-trade sa San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong big man na makukuha ng Los Angeles Lakers sa darating na N B A Draft. Pagkatapos lamang nga po mga katrops na masungkit ng Atlanta Hawks ang first round pick para sa darating na twenty twenty-four N B A Draft, ay mas lalo na nga pong umingay ngayon ang mga balita patungkol sa trade ng kanilang superstar na si Trae Young. Ayon pa nga po sa isang N B A insider, mas gugustuhin na lamang nga po ni Trae Young na lumipat ng ibang kupunan kaysa maghintay ng ilang taon para ma-develop ang makukuha nilang first overall pick. Yes, desperado na nga po si Trae Young na makapag-compete muli sa playoffs at sa kampyonato, kaya mas lumaki na nga po ang tsansa na mag-request na ito ng trade sa Hawks sa mga susunod na buwan once na magtapos na ang season. At isa nga po sa mga pinakamalapit ngang team na posibleng makakuha sa kanya ay ang San Antonio Spurs, na interesado rin naman nga po sa kanyang serbisyo since nangangailangan rin naman nga po sila ng isang legit na point guard na may pangtatandem nga po nila kay Victor Wembanyama. Mismong si Trae Young na rin naman nga po ang nagpahiwatig na gusto nga po niyang sumali sa Spurs matapos siyang mag-post ng kanyang larawan noong bata pa siya habang ito ay nakasuot ng jersey ng San Antonio Spurs. Kaya nangangamoy na malapit na nga po talagang mabuo ng Spurs ang kanilang pinakabagong tandem ngayong offseason na bubuuin nina Trae Young at Victor Wembanyama. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong big man na makukuha ng Los Angeles Lakers sa darating na N B A Draft. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na si Jared McCain nga po ang inaasahang kukunin ng Los Angeles Lakers gamit ang kanilang hawak na seventeen overall pick sa darating na twenty twenty-four N B A Draft. Ngunit bukod nga po sa kanya ay may iba pa nga pong magagaling at matatangkad na batang manlalaro na pwede nga po nilang kunin sa darating na draft, kagaya na lamang ng seven-footer na si Kyle Filipowski ng Duke na nag-average nga po sa college ng sixteen point four points, eight point three rebounds at two point eight assists. Ayon nga po mga katrop sa isang scout, magaling nga daw po ito pagdating sa pagtatala ng punto sa ilalim ng basket gamit ang kanyang mga low post at high post move. Isa rin naman nga po itong mahusay na perimeter player since meron nga po itong dissenting shooting sa three-point line. Kaya kung gusto man nga po ng Lakers na isang big man na merong napakalaking potensyal, ito na nga din po ang dapat kunin ng kanilang kupunan gayong maaari nga po nila siyang itandem kay Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.